Ang Lipa, isang lungsod sa Batangas, tinatag noong eighteen eighty-seven at naging ganap na lungsod noong nineteen sixty-four. May kabuuang bilang na two hundred eighty-three thousand four hundred sixty-five at may pitumpu't tatlong mga barangay. Bakit hindi natin balikan ang kasaysayan ng Lipa?
Madaming lugar dito sa Lipa ang naging bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas.
Maparelihiyon, kabayanihan, digmaan, pagkain tulad na lamang ng lomi na kilala sa Lipa at kapeng barako na naging dahilan kung bakit yumaman ang lungsod ng Lipa. At maging sa ibang aspeto tulad ng Plaza Independencia kung saan unang tinaas ang watawat ng Pilipinas at ang Casa de Segunda na tirahan ni Segunda Katigbak, ang unang pag-ibig ni Jose Rizal, ang pambansa nating bayani.
Bakit nga ga hindi na lang namin sa inyo ikwento ang nakaraan ng Lipa? Ala eh, kami inyong samahan sa aming paggagala at pagbabalik sa nakaraan ng Lipa.
Ang katedral ang kauna-unahang simbahan sa Lipa. Tara, tingnan natin!
Ito naman ang Paschal Mystery na isang konsepto sa paniniwala ng mga Kristiyano. Ito ang pagkamatay, muling pagkabuhay at ang pag-akyat ng Panginoon sa langit. At alam niyo ba na ang simbahang ito ay ipinangalan sa isang Romanong martir at isang santo? Ayon sa alamat, si San Sebastian ay isang opisyal ng mga gwardyang imperial na pinasalay sa pamamagitan ng mga pana pagkaraang matuklasan na isa siyang Kristiyano. Siya din ay patron ng mga sundalo, mga plaga, pana at mga atleta.
Hindi ito ang una at orihinal na katedral. Ang kauna-unahang San Sebastian Church o Katedral Ay nasa pangpang ng lawa ng Taal noong seventeen fifty-four, ngunit ito ay nasira. At ito na nga ngayon ang Katedral de Lipa.
Ang kasaysayan ng katedral ay nagsimula noong April thirty, sixteen oh five na pinangasiwaan ng mga Augustinians sa pangalang Convent of San Sebastian in Kumintang. At ito ay gawa lamang sa mga simpleng materyales. Nagsimula ang pagbuo sa katedral na nakikita natin ngayon noong seventeen seventy-nine. Sumailalim pa ito sa madaming pagbabago ng itsura natapos noong eighteen sixty-five hanggang eighteen ninety-four. Noong April ten, nineteen ten, ang Lipa ay napili bilang maging upuan ng obispo at ang bagong diocese ang naitatag. Ang simbahan ng San Sebastian Cathedral ay isa sa mga pinakaimportanteng simbahan dito sa Lipa, Batangas. Hindi lang ito nangangalinga sa gawaing espiritual at tahanan ng mga tiga-Lipa, ngunit ito rin ay sumisimbolo sa pagiging isa sa pinakamatandang lungsod dito sa Pilipinas.
Sabi nga ni Nora Aunor, walang himala. Ngunit wala nga ba? Nandito tayo ngayon sa Carmel kung saan nagkaroon ng isang malaking himala noong nineteen forty-eight.
Ang Our Lady of Mount Carmel Church ay ginawa noong May thirty-one, nineteen forty-six, isang taon makalipas ng ikalawang digmaang pandaigdig at dalawang taon bago ang aparisyon.
Sinasabing dito nagpakita si Mary Majestic of All Grace noong September twelve, nineteen forty-eight.
September twelve, nineteen forty-eight, pista ng banal na pangalan ng Mahal na Ina, alas singko ng hapon. Namamasyal si Teresing dito nang napansin niyang yumuyugyog ang bagay ito. At may narinig siyang babaeng nagsabi.
Huwag kang matakot. Halikan mo ang lupa. Gawin mo ang utos ko at sa mga susunod na labing limang araw, bisitahin mo ako dito. Pumitas at kumain ka ng dabong anak.
At dito nagsimula ang sunod-sunod na aparisyon ng Mahal na Birhen kay Teresing. At nang sumunod na araw, pumunta ulit siya sa hardin at siya ay nagrosaryo. Pagbigkas niya ng linyang, puno ka ng grasya, nagpakita sa kanya ang mahiwagang babae na may hawak na gintong rosaryo. Ikatlong araw ng aparisyon, September fourteen, ang kauna-unahang pag-ulan ng mga talulot sa labas ng kwarto ng mga madre, at nagpaulit-ulit pa ito, sa labas man o sa loob ng kumbento. Ito ang ilan sa mga talulot na umulan sa kumbento.
Pero sino nga ba si Sister Teresita Castillo? Si Teresita Teresing Lat Castillo ay isang Pilipinong madre na sinasabing pinagpakitaan ng Birheng Maria noong nineteen forty-eight. Siya ay pinanganak noong July twenty-four, nineteen twenty-seven. Siya din ay nagmula sa kilalang angkan ng Tanauan, Batangas. Ang kanilang amang si Modesto Castillo ay dating gobernador, samantalang ang kanilang ina naman ay si Amanda Lat. Noong July twenty-four, nineteen forty-eight, sa kanyang ikadalawamput isang kaarawan, tumakas siya upang pumasok sa kumbento ng Carmelite sa Lipa. Hindi ito tanggap ng kanyang pamilya, kaya pilit siyang hinikayat, ngunit siya ay nanindigan at pinili niyang manatili sa kumbento. At ito na nga si Teresing ngayon.
May dalawa pang nangyaring himala dito sa Lipa.
Andito tayo sa simbahan ng Divino Amor na noong March twenty-four, two thousand nine, napagdesisyonan ng simbahan na pumutol ng mga sanga sa puno ng manggang ito at ito'y kanilang pininturahan. Makalipas ang limang araw, napansin nilang may kakaibang imahe sa mga sangang ito. Noong March thirty-one, two thousand nine, madami pang taong nakapansin sa imaheng ito at sinasabi na lang ito'y kaparehas ng larawan ng Our Lady of Perpetual Help o Ina ng Laging Saklolo.
Pero sino nga ba ang ina ng Laging Saklolo? Ang ina ng Laging Saklolo ay isang pamagat para sa Birheng Maria. Katumbas din ito ng mga katawagang ang ina ng Perpetua at ang ina ng Socorro. Sa literal na kahulugan, may diwa ang titulong ang ina ng walang katapusan at walang humpay na pagtulong. Inaalala ang kapistahan nito tuwing ikadalawamput pito ng Hunyo.
Ang simbahan ng San Vicente Ferrer ay itinayo noong ikalabing apat ng Hunyo, nineteen forty-three, kung saan ang unang pari ay si Father Quintin Garcia.
Si San Vicente Ferrer ay kilala bilang paring nagpapagaling ng mga may sakit at ng mga bata. Kaya naman kilala siya bilang Samantala, isang kagimbal na gimbal na pangyayari ang naganap noong Mayo taong twenty eleven nang lumuha ng langis ang replikang ito.
Si Saint Vincent Ferrer ang dahilan sa pagiging Katoliko ng ibang mga Hudyo. Siya din ang patron ng mga manggagawa at ng mga ulila.
Alam niyo ba na ang Lipa ay tinaguriang ding Munting Roma ng Pilipinas o Little Rome of the Philippines?
Ito ay sa dahilang madaming simbahan dito sa Lipa. At alam niyo din ba na ninety-nine point five percent ng kabuoang populasyon ng Lipa ay Katoliko? Mayroon ding apatnapu't siyam na parokya na pinagsisilbihan ng one hundred forty-three pare. Mayroon ding twenty-three Catholic schools, two high school seminaries, at three college seminaries. Mayroon din namang ibang Kristiyanong grupo katulad ng mga Protestanteng simbahan tulad ng Evangelicals, Born Again, Members Church of God International, Kingdom of Jesus, ang Iglesia ni Cristo, at iba pa tulad ng Islam at Buddhism.
Nandito tayo ngayon sa monumento ni Don Claro Mayo Recto, kung saan
Si Claro M. Recto o kilala bilang Don Claro ay isang senador sa Pilipinas. Siya ay sinilang sa Tiaong Tayabas na ngayon ay Quezon noong February eight, eighteen ninety, ngunit siya ay lumaki sa Lipa, Batangas. Naipakita niya ang kanyang kahusayan noong nag-aral siya sa Ateneo de Manila. Siya ay nagwagi sa mga literary contests at kinilala ang kanyang kahusayan sa mga araling akademiko. Katulad ni Jose Rizal, natamo niya ang pinakamataas na karangalan nang matapos niya ang digring Bachelor of Arts noong nineteen oh nine. Ang pagkapasok niya sa larangan ng politika ay sinasabing aksidente lamang, likas siyang makabayan, tagapagtanggol ng sariling wika. Binawian siya ng buhay sa Roma, Italia noong October two, nineteen sixty sa gulang na animnapu't siyam nang atakihin siya sa puso. At ang kanyang di inaasahang pagkamatay ay ikinagulat ng buong Pilipinas.
Ito ang Barangay Lumba, kung saan makikita Natin ang dalawang lugar na naging malaking parte sa kasaysayan ng Lipa ng dalaw- ikalawang digmaang pandaigdig.
Ang Markers of Burial Grounds of Japanese Massacre ay nagsisilbing tanda sa mga kabayanihang ginawa ng mga Lipeños noong panahon ng Hapon. At ang Peace Tower naman ay ipinatayo ng gobyerno ng Hapon para magsilbing alaala sa dating kuta ng mga sundalong Hapon noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Noong nineteen ninety-one, binisita ni Professor Mutsuhiko Miki, isang Hapon, ang Barangay Lumbang upang makita ang dinanas ng mga tao doon noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Nalaman niyang galit pa rin ang mga ito, kaya ginusto niyang pagaanin ang mga kalooban ng mga Pilipino sa mga Hapon. Kaya siya ay muling bumalik sa Japan at nag-organisa ng isang asosasyong Lipino Sengo Okaigarukai upang maayos ang pagsasamahan ng mga Hapon at Pilipino. Sa tulong ng mga mamamayan ng Barangay Lumbang, sila ay gumawa ng isang dambana upang maging tanda sa lugar kung saan nailibing ang mga buto ng mga Pilipinong biktima ng digmaan. Simula noon, isang grupo ng Hapones ang bumibisita taon-taon upang ipagdasal ang mga namatay sa digmaan at para ipahiwatig ang kanilang pagpapaumanhin. At ang kanilang pakikitungo sa isa't isa ay nabago. At ayon nga kay Professor Mutsuhiko Miki, the attitude of the Lumbang people towards the Japanese are from a barangay of hate and anger for the Japanese to a barangay of love and friendship for Japanese. At ayon din kay Mutsuhiko Miki, the undying lessons that man must learn from the war are encapsulated in this Peace Tower of Lumbang. May this Peace Tower of Lumbang remind us all to pray for lasting peace to all men of goodwill.
Ilan lamang ito sa mga naging parte ng kasaysayan ng Lipa.
Kaya dito sa Lipa, ang nakaraan ay kay sarap balik-balikan.
Ang nakaraan ay kaysarap balik-balikan.